Hello guys, good morning. This is Rhons Mix T V. At maraming salamat nga pala guys sa mga magsusupport sa mga video ko, sa mga magsasubscribes guys. Thank you sa lahat sa inyo, no. At saka pala guys, ito yung kauna-unahang uh, vlog ko ngayon dito sa YouTube. Saka pala guys, uh, pupunta ngayon tayo sa source ng tubig namin kung saan na uh, yun po yung pinanggagalingan ng panglaban namin, panghugas sa mga pinggan. Pero hindi siya iniinom guys kasi nga galing lang siya sa may <laughs> sapa kung tawagin. Bali ano lang yun guys, ay mga panghugas-hugas lang, palaba-laba lang, hindi siya pwedeng pang inom-inom. Iba pa yung pinagkukunan namin ng inumin. Kasi dito guys sa bukid, hirap dito ang tubig guys. Grabe. Dito sa probinsya guys ay simple lang ng buhay dito eh. Kailangan mo talaga magtiis. <laughs> Pero masaya guys kasi kasama mo yung pamilya mo. So tara guys, samahan nyo ako at puntahan natin yun. Let's go! Yun guys, so doon tayo pupunta. Okay guys, kaya tayo. Dito lang kami dito guys, simpleng buhay sa probinsya. Malayo sa ingay ng mga sasakyan. Yun o. Makapag-relax ka pa. Grabe. Medyo lubog yung tubig guys. Tapos pa lang kasi ng ulan guys. Paglubog, malabo kung tawagin. Yan guys oh. Yan ang pinanggagalingan ng tubig namin. Lubog yan pero malinis yan kapag hindi nag-ulan guys. So ayusin ko muna yung ano, yan oh. Yan. Maraming hipon dito guys ah. Kaso mataas pa yung tubig. Okay guys, alisin natin yung mga ano, mga dahon-dahon. Gawa nga pala to ni tatay ko guys, yung asawa ng misis ko. Kaya nakaisip nito eh. Kasi hirap kami sa tubig talaga guys. Pag may ganito guys ay kumbaga ay malaking tulong. Ayan guys oh, yung catcher namin ng tubig. <laughs> Galon. Yan. Minsan guys may ano dito guys ha, may hipon. Yan oh, na ano namin dito guys, may hipon dito guys eh. Yan. Uy, dulas. Ingat na ingat lang, madulas guys. Tudas to pag nahulog yung cellphone, wala na tayong pang vlog. <laughs> Kaya pala walang gaanong tubig. Naputol yung hose namin. Teka guys, kakabit ko muna siya guys ha. Teka lang. So guys oh, lakas yung agos oh. Ay, di ba? Ganito yan kapag dun sa ano na, sa bahay na diretso guys, lakas. So yung ano, naputol. Kakabit ko muna to guys ha. Teka lang. Yun guys, natali ko na.
Mabigat na oh. Solid na yung tubig ito guys. Ngayon, susunsunin ko naman to guys. Baka okay yung doon na linya. Pagdating naman dito may putol. Ay, babalik na naman ako ng bukid nito kung sakali guys. Kaya susunsunin ko na lang to guys. Medyo malayo-layo pa to guys eh. Ito na yung dulo guys. Titignan ko guys kung okay yung pressure dito. Aray, tigas na. Ayan. Ito na guys oh. Ito na yung dulo. Nakabao na to sa lupa guys. Papunta na dun. Dun sa amin. Medyo malayo-layo pa ng konti. Ayan. Sinisigurado ko dito, bawat dugtungan to guys ay binubuksan ko para makita ko yung pressure ng tubig kung okay na. Mga ilang segundo lang naman yan guys. Pwede na natin ulit ito isara. Ayan. Ayan. Saka dito sa buhay sa probinsya guys, kailangan tiis. Ayan. So, pauwi na ako guys. Mamaya na ulit. Ito sa magandang part guys. Then, doon na yung papunta sa amin, no. Doon, doon. Yan, pupunta na ako dyan. Pero gusto ko muna ipakita sa inyo guys yung view. Wow! <laughs> Ano lang view guys. Dagat na yun dyan, oh. You know, may mga iilang na mga bahay, mga kamag-anak yan ng misis ko guys. Shout out! Romblon Tablas! Let's go! Ito na yung last na bubuksan ko guys. Buksan ulit natin to guys. Para makita yung ano, makita yung yung flow. Yun! Lakas na oh. Oh, diba? Ilang araw rin kaming nagtiis na walang tubig. Kasi nga malakas yung ulan, mga ilang araw na rin to guys. So, ipapa-flow ko muna siya ng marami. Kasi nagbabara kasi yan minsan guys eh. Yan, malakas na rin guys. Yun guys oh. Ay. Yan na, dito na ako sa amin guys. Ganda ng view talaga dito guys. So yun lang guys, uh, pauwi na ako. At maraming salamat sa panonood at walang sawang suporta sa unang vlog ko guys. So abang-abang lang kayo guys, please subscribe my channel at para updated kayo sa mga i-upload ko ng mga video guys. Marami pa tayong pupuntahan, marami pa tayong gagawin sa bukid at syempre sa baba. Pag bumaba ako guys, ha, pupunta tayo sa dagat to at ipapasyal ko rin kayo sa mga beach dito guys.
Sana all.
Yung beach dito hindi rin magpapahuli ang Tablas Romblon Island. So yun lang guys, maraming salamat. Ingat kayo palagi. Palagi. God bless.